Isang mapagpalang araw sa ating lahat, no, mga idol. Ayan, oh, papakita ko sa inyo ating machine mga idol, no. Ang ating pinaglumaang machine dahil mayroon na tayong dumating ngayon na bagong issue mga idol. Pangmalakasan talaga to mga idol. Papakita ko sa inyo to mga idol. I-unbox natin to ngayon, no. I-unbox natin tong pinakamalupit na machine natin ngayon. Alright, so ipapakita ko sa inyo yung pinaglumaan natin na machine. Parehas sila ng brand, no. Pangmalakasan din to. Kaso lang A4 lang to mga idol, pero hindi ko to ipagpapalit sa mga bagong machine na pinagmimintang ngayon, no. Talagang vintage na to mga idol, no. 30 years na to mga idol. So dito sa pwesto ko naka almost 24 years, no. Pero hanggang ngayon mga idol, gumagana pa rin to mga idol, no? Dahil meron na tayong bagong issue, no, mga idol, no. Pangmalakasan din to. A3 na to mga idol, saka digital, no. Alright, no? Papakita ko sa inyo ng ating pinaglumang machine, no? A4 size, no, mga idol. No, vintage na rin to, matatawa kayo mga idol, no? Alright? Papakita ko sa inyo, ha. Ayan ang ating pinaglumaang machine, no, mga idol. Gumagana pa to, akala nyo mga idol, no? Hindi to gumagana. Gumagana to mga idol, ha? Ayan, no? Gumagana yan mga idol, no? Ayan, pero talagang may dumating tayo na machine ngayon. So hindi natin ito tatanggihan, no? Same brand sila mga idol, no? Ayan mga idol, Fuji Lamipacker mga idol, no? Fuji lang ang malakas mga idol. Ang model nito mga idol ay LPD 2306, no? Yan ang model niya. So mayroon tayong bagong machine ngayon, no? <laughs> Alright, gumagana pa yan mga idol, ha? Talagang 30 years old na ito mga idol. So, pang back up ko na lang ito mga idol. Meron na tayong bagong machine, no? Papakita ko sa inyo mga idol, ha? So, ayan na nga mga idol ng ating bago, no? A3 mga idol, no? Ang model naman LPD 3226N, no, mga idol. So, bubuksan na natin yan. <laughs> Excited na ako mga idol. Right. Ay! Pangmalakasan to, no? So, inclusion nito mga idol, power cord mga idol. Ayan, power cord saka kanyang warranty. Ayan, service warranty mga idol, no? Alright. Tapos, ito ang manual. Manual mga idol, no? Pangmalakasan to mga idol. Yan. Ayan na nga mga idol, oh. Ilagay natin sa taas mga idol. At ito naman yung luma ko.
Ay, ang ating pinaglumaan, no? <laughs> So meron na tayong bago dito, digital na ito mga idol. So bubuhayin natin ito mga idol, tuturo ko dito mga idol kung paano to gamitin, paano to i-operate, no? Alright, no? May reverse na to mga idol, no? Mode, memory. Yan. So compare mo dito sa luma mga idol. May reverse din to. Yan, may reverse din, speed, yan, temperature. Yan. Yan. Down, yung sa temperature, yung speed niya. So mayroon din to mga idol, no? Pero mayroon na tayo mas advanced mga idol. Mas latest mga idol, 3226 compare sa 2306, no? Or comment lang kayo dyan kung anong mga, kasi ito mga idol, oh, mayroon dito mga thickness, no? Micron, 80 micron, 125 micron, 150, saka 175, 250, saka 350 micron, no? No? Magtanong lang kayo dyan, no, kung anong mga purpose ng mga micron mga idol. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung mga machine nyo. Makagbibili kayo na makapal, ha? Hindi naman pala pwede yung machine nyo. Hanggang 125 micron lang. Magtanong lang kayo dyan, no, tungkol sa machine, no? Laminator, no? Laminating machine, no? Magtanong lang kayo dyan sa mga micron, no? Kung paano gamitin, no? Ituturo ko sa inyo. Gagawa tayo ng video yan mga idol, ha? Alright, no? Sa ngayon, papaganahin natin to mga idol, ha? Papaganahin natin to. Okay? So ito yung pinaka-rarity mga lods. Yan. Sabit natin to dito. So ganyan siya. Yan, no? Kinagandahan nito mga lods, dahil naka-indicate na dito yung mga thickness ng laminating film, no? Ito yung 80 micron, no? Na pinakamanipis. Ang pinakamakapal naman ay 350 micron, no? So ang temperature naman nito is settings is 80 is 110, no? At yung speed naman niya ay 1.10. So halimbawa, 250 micron ang ilalaminate natin, pinamakapal. Itong pinakamapal na 350. 250 micron is yung temperature is 145. Tapos yung speed niya 0.50. So i-type natin yun, punta tayo doon sa funnel, no? 250 micron halimbawa. Ayun, naka-warm up pa to, no? Halimbawa, 250 micron is 145. So i-type lang natin dito mga lods, no? 140. O yan, naka-automatic na mga lods, oh. O yan, 50. Tama mga lods, no? Naka-automatic na. No? 250 micron, naka-indicate na rin dyan. Tapos ito yan mga lods, oh. Di ba? So wala nang kahirap-hirap, madali lang siya gamitin. Halimbawa, ang ano natin is 150 micron, no? Yung thickness niya. So ang i-type natin na temperature is 130. So punta tayo dito. So ito i-type natin 130, no? So ayan, naka-automatic na siya agad mga idol. 150 micron, no? Di ba? Ganun kadali, no? Pag 250, 145.
145. Ayan, 145, 250 micron, no? Alright. So, ganun lang kadali ng mga lods, no? Ang pag-operate nito. Ay. At ito naman yung pinakamabilis mga idol. So, pipindutin lang natin itong mga 1 na mga numeric nito, no? Halimbawa, 125 micron. So, pindutin natin yung 2, no? 2. Right, try natin. 2. 2. Oh, ayan, oh, 100 micron mga lods. So, 100 micron. Halimbawa, 3. 3. Ayan, 150 micron, no? So, pag 250, 4. 4. So, ayan, oh. Dito na lang tayo magga-guide mga lods. Alright. Napakadali gamitin mga idol. So, malalaman natin yung ilalamit ngayon, no? Mag-try tayo. Nakasi tayo sa 250 micron, no? Mga idol. Ayan, 250 micron yan. <laughs> So, antayin natin kasi nag-warm up pa lang yan, no? Magantay tayo ng ready na siya. Ito yung film natin ng mga idol, no? 250 micron yan, mga lods, no? Ta-try natin to, no? Ito yung film. Bago ang lahat mga idol, no? Baka hindi nyo pa alam to. Kailangan lagi itong nauuna yung sealed. Tulad nito, no? Ayan. Ito lagi nauna dito mga idol, ha? Ito yung inyong susubo nyo. Huwag to. Masisira ang machine nyo, no? Try tayo. Tapos ito naman yung clean paper ng mga idol, no? Makapal to mga idol, nasa mga 200 GSM, no? So hindi pwede mag-clean dito pag manipis. Kailangan to makapal, no? Alright. So ayan, ready na siya mga idol, no? Ang ibig sabihin, pwede natin ilalagay ito. Tumutunog siya. So ibig sabihin ready na. So ngayon lagay natin ito. Lagi itong nauna, tandaan nyo to, ha? Huwag tong may open. Ito dapat ang laging nauna, no? Alright. Kahit sabay-sabay dyan, marami. Kasi malaki to, A3 size. So lagay na natin. Alright. So ayan ha. 100 pa nga lang mga idol. Ang ganda ng luto. Grabe. Ganda. Kapal na to mga idol, ha. Alright. Suwabing suwabe. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yung model natin, ha. Alright.
So ngayon naman mga idol, no, gagamit tayo ng 125 micro, no? Alright. So set natin to. So set natin to, i-on natin to mga lods. Tapos 125, oh, pindutin natin yung number 2. So number 2. So ayan, 100 micro, no? So set natin, no? Okay na yan, tayo natin. Yan, ready na mga lods. Ito natin.
Kaya pa, sir.
So ayan na nga mga lodi, oh. Ang ganda, oh. Ay, napakaganda ng kopya natin mga lods. Alright, no? Swabing swabe, oh. Oh, 125 micron to. 125 micron. Ito yung luma ko. Mamalaki ko rin to mga idol, no? Solid yan mga lods. Oh, ano naman yan? Luma yan pero bigati, no? Ito to heating element dito, walang ano, walang halogen. Laki ng motor, oh. Solid. So ayun na nga mga idol, no? Maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat. So, sa gusto magtanong dyan, magkomento lang kayo dyan at handa tayong magsagutin ng inyong mga tanong, no? Tungkol sa lamination mga idol. Lalo-lalo sa pagdating sa mga micro, no? Kung paano gagamitin yung mga idol, no? Yung film. Ito kasi mga idol, no? 250 micron to, no? No? Kung paano gagamitin to mga idol, kung paano to isasalpak sa ating mga machine, no? Alright, no? Mayroon po tayong iba-ibang thickness mga idol. May iba-ibang micron, 80 micron, 100 micron, 125, at saka 250 micron, kayang-kaya mga idol, makapal na makapal na. Kasing kapal ng mukha ko mga idol, di ba? Alright. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? Sa inyong pagtangkilik sa ating channel. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga idol, no? Sa gusto magtanong, magkomento lang nyo sa baba, no, mga idol, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli nating pagkikita. Magtanong lang kayo anong gusto nyo din. Alright, maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.